Hello mga kabuk, good morning. Magandang araw po sa ating lahat dyan. Magandang araw din po sa inyong lahat kung saan man kayo sa dako ng mundo. Sana po nasa mabuting kalagayan po kayo. So for today's vlog po ay kami po nandito ngayon sa bukid uli dahil mag-aabono po yung asawa ko. So ating pong titingnan kung paano po kami maglalagay ng abono sa aming munting niyugan. So let's go! Ito po yung abonong nabili namin sa bayan. Yun po, binubuksan na po nila mga kabok. 5 sako po yan lahat dahil kunti lang naman po yung niyog dito sa aming area na to. So ito na po mga kabok. Kami po ay hindi pala ako, sila pala. Mag-aabono ng niyog. Ito yung abono namin oh. Ang tawag nito be?
Ammonium.
Ito ay ammonium. Saka ito naman po ay ano, complete at putas.
14-14.
So tatlo po ito. Imimix lang po.
Mikos-mikos lang.
Mekos-mekos para maganda yung bunga ng niyog. Ito pala yung ano mga kabuko. Pantakal namin. Ilang ganito? Tatlo? Tatlong ganito po mga kabok. Lata ng sardinas ang ilalagay bawat puno.
Ngani.
Dito sa amin mga kabok ay ano, ganito yung ginagamit na mga abono.
Ngani may tangan ako mga ngana tunga. Ng mga namusaw na, namungol na. Ang itagtulo.
Meron pong abono pang niyog talaga, kaso lang mahal po yun, yung Coco Grow. Hindi po namin abot yun. Mura lang kilo ng kopra ngayon.
Mahal yung kukugro eh.
So ito na lang po, inahalo lang namin.
Kukugro nga, siguro ang kukugro ron murag
Dahil hindi po pwede na aasa tayo sa lupa.
wala na, wala nang vitamins.
Hindi magkabunga ng marami.
Di na katulad.
Kaya kailangan talaga maglagay ng abono.
Di na katulad noon na mataba pang lupa.
Yan, sila po si Mr. Amore, si Banana Bells. <laughs> Banana Bells. At saka si Jojo. Sila po ang mag-aabono ngayon.
Ano mo yung integra siguro? <laughs>
At ayan na yung asawa ko, nagsisimula na po silang mag-aabono.
So, ganito lang po ang paglagay sa amin mga kabuk. Oh. Binabaon po namin sa lupa para hindi po masayang yung abono. Bawat puno po may dalawang butas.
Bata pa, tatlong lata.
Yung bata pa raw ang niyog, tatlong lata po yung ilalagay.
Tatlo lang kasi dapat sana tag apat, lima. Mahal ang abono ngayon. Okay na tong tatlo.
Mura po yung kupra ngayon. Kaya kunti-kunti lang pong ilalagay namin ng abono. Nasa sa inyo na po mga kabuk kung ilang takal po ang gusto nyo pong ilagay sa mga niyugan nyo. Ang sa amin po ay hanggang tatlo lang po kasi nga po mahal yung abono ngayon. So tansyahan lang po talaga ito. Kahit papaano mga kabuk, nakalagay tayo ng abono sa ating mga niyugan. At least makasipsip yung puno ng niyog ng abono at marami-rami na rin yung bunga nila. At marami na rin din ang ma-harvest natin na mga bunga ng niyog. Siya nga po mga kabuk, maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video at sa inyong pag-subscribe ng aking YouTube channel, which is Rhea Buk ID Vlog. Thank you so much po at sa lahat po ng aking mga silent viewer dyan, maraming maraming salamat din po dahil nanonood po kayo ng aking mga video. Thank you so much po.
Init na ni ba?
Siya nga pala mga kabuk, sabi ng asawa ko, pag naglalagay po daw sila ng abono, 1 metro po daw ang pagitan mula sa puno. Saka ka magbutas para hindi po masira yung mga ugat niya na malapit talaga sa puno. Dahil mainit po itong abono. Need talaga lagyan ng abono. Tingnan nyo po oh, yung bunga niya. Ayan po, konti na lang po talaga yung bunga. So pag nakalagay ng abono, mga ilang buwan, mamumusak na po yan. Ganito lang po kami dito sa bukid namin. Tiyaga-tiyaga lang po. Sabi nga nila, kung may tiyaga, merong nilaga.
Wow.
Kung may tinanim, may aanihin.
Wow.
O, di ba po? Ang ganda ng kasabihan.
At ayun naman po si Mr. Jojo mga kabuk. Tayo andito sa ibabaw. So, hello mga kabuk. <laughs> Tayo uupo lang dito dahil mamaya ay magluluto tayo ng pananghalian nila. Tayo naman ang nakatuka. So, maaga pa naman, upo muna tayo dito. Parang ang laki na ng mukha ko. Yan po yung mga niyog namin. Kailangan po talaga lalagyan ng abono. Hindi na mataba yung lupa dito sa amin. Kung aasa tayo sa lupa lang, so kunti lang po talaga yung ma-harvest. Pero kung maglalagay tayo ng abono, marami po ang ma-harvest natin na niyog. Marami pong kopra ang ating maibebenta. Buti na lang maganda ang araw ngayon mga kabuk. Kaya po sila nagkapag-abono ngayon. Kasi po palagi pong umuulan dito sa amin. Yan po ang ulam na niluto ko para sa kanila mga kabuk. Ginisang munggo na may isda at kalabasa. At meron din pong inihaw na tuyo. Yan po, napakasarap po niyan ipares mga kabuk.
Nagulay ra yun yung kalabasahan niya. Kaon pwede na. <laughs>
Wa. Ano pa yun yung kanay.
Kalabasa. Kain mga kabuk.
Kain mga kabukid.
Sarap mga kabuk oh.
Nagtoy no. Kilog tunga kay duha ka tuig.
The best ang inihaw na tuyo.
Tumingin ba? Buno.
Gani.
Maniod to ta diri sa bukid.
3 kilos.
Ang
Duha ka bulukan. Bebe.
Bebe.
Grabe di ko buno no balik.
Nananghalian muna sila mga kabuk dahil mamaya-maya ay makaabono ulit sila.
Mga baw.
So pahinga muna pagkatapos kumain.
Ayan po si Mr. Amori mga kabuk. Oh. Andito po tayo sa ibabaw, hindi niya po alam. <laughs> Yan po mga kabuk. Bukod po sa mahal yung presyo ng abono mga kabuk dito sa amin ay hindi po pwede na sobra-sobra yung paglagay ng abono dahil itong area po ay rolling po. So pag namunga po ng marami, may tendency po talaga na matutumba yung niyog, kaya binabalance din po namin ang paglagay. So every year po kami naglalagay ng abono mga kabuk.